Yun, isang mapagpalang araw po muli, mga kasaludo. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Sa pagkakataong ito po ay ipagdadrive ko ang aking daddy dahil meron po siyang pupuntahan na isang mahalagang bagay, ay wala pong available na mag-drive sa kanya. Kaya ako po ay naatasan niya na magmaneho muna sa kanya. Sa kadahilanan, alam niyo naman, ang aking daddy ay isang senior citizen na, isang 88 years old. Pero sa kabila po noon ay nakakapag-drive pa rin siya. At fast forward po tayo, nandito na po kami sa isang lugar na kung saan ay doon po siya pumunta. Kaya ako po ay habang naghihintay sa kanya ay nagpicture-picture muna ako dito. At pagkatapos ko rin po namang maipag-drive ang aking daddy ay uwi na rin po kaagad kami sa aming bahay. At hindi nga ni po nagtagal ay umuwi na rin kami. At ako naman po ay tumambay sa tambayan namin ni Mayor Sali. Eh wala eh, parang mainit ang ulo mo ay.
Sir, eh.
Ayan ang inasabi ko sa iyo. Hindi, kanina ko pa napapansin pare kay ano eh. Kay Mayor ay.
Nag-init ang ulo.
Ay, Mayor, ayusin mo. Ayusin mo ng paghawak ng mga tao. Ay, nako.
Nadadagdagan na kami, sir.
Parang ako'y amaliin pa nila. Ay, hindi man lang ako pwedeng mamali. Kung ako'y namamali ay ako'y naamin. Pero pag ako'y tama'y tama ako, ano, Joey? Ay, nako. Ayos, ayos eh. Kayo'y papunta pa lang, ako'y nakailang balik na. Ay, nako. Huwag naman ganon. Ituring yung isang kaibigan. Hindi parang kaaway. Nako. Totoy, huwag kang matatakot sa aming ano ha, pagbablog ha. Nanonood ka ba ng KASALUDO, Totoy? Salamat sa iyo ha.
Sir, magandang umaga.
Ay, ano ba ka, Mayor? Mayor?
Anong balita, sir?
Ay, yung sukli ko. Oh, wala pa akong natatanggap ay.
Ay, sabi mo man din may pagmerienda ko na yon.
Ay, siya, sige, ganyan kita kamahal ay. At sasamantalahin ko na rin po ang pagkakataon. Ay, kami po ay nawala ng isang kaibigan dito, kaibigan, kamag-anak. Ang ating pong kaibigan na si odie Lacay. Odie, rest in peace ha. At huwag kang mag-alala. At bibigyan natin ng katarungan ang iyong pagkakamatay. O, sa mga kaibigan po dyan ni Odie, may nangyari pong hindi maganda. Mayor! Ay, ako'y malakad na muna, tapos sundin ko yung aking makina ha. Ayun, at sinundo ko na nga ni po ang aking mag-iina dahil sila po ay nasa palengke. Pero si Mrs. pala ay nabili pa ng pang-ulam kaya ring aking mga anak lang ang aking nasundo at aantayin na lang daw namin siya. At pagkasakay na pagkasakay nga ni ring aking bunso ay sinabi niya, "Papa, nakalimutan kong bumili ng isda," dahil yung kanyang alagang isda sa bahay ay namatay na. Kaya sabi ko, "Sige, tayo at mabili tayo." Kaya kami muna ay pumunta din sa loob ng palengke para maghanap ng kanyang gustong isda. At pagkatapos nga ni po namin bumili din ng isda na apat na maliliit ay dumating na rin po si Mrs. at kami ay umuwi na sa aming bahay. Muli po mga kasaludo, maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood ng aking mga videos. Tunay po at talagang ako'y naniniwala na walang sino man ang naging mahirap dahil sa pagbibigay. At dahil po sa ating pagbibigay, tayo po ay may mga napapasaya. Ingat po palagi tayo, mga kasaludo.
Sige, basta hindi natin ma-identify kung babae o lalaki yan, ano? O, sige, ang mahalaga yan, ano?
Ano man sabihin nila, tingin ko sa'yo'y di kailanman mamamali.
Okay.